Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at sa ating buhay. Ang pag-aalay sa ating altar. Malapit na naman ang bagong taon ng twenty twenty-five at ang pag-aalay sa altar ay dapat hindi natin makalimutan dahil gagawin ito sa bisperas ng bagong taon, ang pag-aalay sa ating altar. Ang altar ay sagradong lugar ng ating tahanan, kaya mainam na makapag-alay tayo dito para ang mga blessings ay tuloy-tuloy at ang ating pamumuhay ay magaan at mailayo tayo sa mga kapahamakan. Palagi pa rin tayong hihingi ng gabay at proteksyon at magpasalamat sa poong may kapal sa lahat ng mga blessings na ipinagkaloob sa atin, kahit na ito'y maliit man o malaki. Kailangan magbigay pugay, magbigay pasasalamat at mag-alay pa rin tayo sa ating altar. Bago mo gawin ang pag-aalay ay magsindi ka muna ng puting kandila at mag-alay ka muna ng mga panalangin. Magpasalamat sa poong may kapal sa lahat ng mga blessings. Manalangin ng taimtim sa iyong puso't isipan. Mag-alay ka muna ng mga prayers mo. At pagkatapos ay kumuha ng mga clear glass, mga babasagin na baso o mga mangkok o mga jar na maliliit. May takip man o wala ay pwede. Depende kung ano ang meron sa inyo. Basta ang ganitong pamamaraan ng pag-aalay ay dapat na gawin bago ang bisperas ng bagong taon para makaakit ng swerte, magtuloy-tuloy ang mga blessings at maproteksyonan sa anumang mga pagsubok, sa mga kamalasan at sa mga negative energies. Ang unang iaalay ay ang bigas. Ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at kayamanan. Pinaparami nito ang mga blessings, ang mga biyaya na paparating sa ating buhay. At ang pangalawang iaalay ay ang asin. Ang asin naman ang siyang mag-a-absorb ng mga negative energies, mag-a-absorb ng mga kamalasan, ng mga negative elements o mga evil spirits. Ilalayo tayo sa mga kapahamakan at sa mga negatibong pangyayari sa ating buhay. I-absorb nito. Ang pangatlong iaalay ay ang asukal. Ang asukal naman ay simbolo ng matamis na samahan ng pamilya, maayos na pakikitungo ng mga pamilya, Maiwasan ang mga pag-aaway-away at kaguluhan sa ating pamilya at matamis na daloy ng kaperahan din sa ating buhay. Ang pang-apat na iaalay ay ang tubig. Ang tubig ay likas na yaman at buhay. At para tuloy-tuloy ang daloy ng swerte, ng blessings, ng mga biyaya sa ating buhay. At ang panglimang iaalay ay ang bulak. Dahil ang bulak ay magaan, pagagaanin nito ang ating buhay, hindi na tayo makakaranas ng mabigat na pamumuhay at para magaan ang daloy ng pera sa ating buhay, magaan ang ating pamumuhay. At ang pang-anim na iaalay ay ang mga barya o mga coins. Ito ay magsisimbolo na mag-aakit pa ng mas maraming pera, mag-akit ng kayamanan sa ating buhay, at ang pilak o silver coins ay pang-protection din sa mga negative energies. At ang panghuling iaalay ay ang mga dahon ng laurel. Pwedeng buo o mga durog na dahon ng laurel. Dahil ang laurel, ito ay simbolo ng mga all-in-one pampaswerte, mabilis na magtupad ng mga kahilingan. Ito din ay ginagamit na pangproteksyon sa anumang mga kapahamakan, sa mga negative energies. At mainam kung dito sa dahon ng laurel ay makapagsulat ka sa isang papel ng mga kahilingan mo at isusuksok mo dito sa jar o, o mga baso na pinaglagyan ng dahon ng laurel para ang mga kahilingan mo ay magkaroon ng katuparan. At ito nga ang mga dapat na iaalay sa ating altar ngayong darating na bisperas ng bagong taon. Ito ay tatagal na sa isang taon. Ang pamamaraan na ito ay ginagawa din kapag kayo ay lilipat sa inyong bagong bahay, sa inyong bagong tahanan. Ito ay nakasanayan na na kapag kayo ay lilipat sa inyong bagong tahanan o bagong bahay, ay ang pag-aalay sa inyong altar ay dapat na huwag niyong kalimutan. Lalong-lalo na ngayong malapit na ang bagong taon, ay huwag niyo sanang kalimutan ang pag-aalay sa inyong altar dahil ito'y mabisa at napaka-epektibo na nagdadala ng swerte, nag-aakit ng kasaganahan at prosperity sa ating tahanan at para din sa buong pamilya. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.